Naisip mo na ba kung paano maiwasan ang pagkakaroon ng heat stroke sa mga mainit na buwan ng tag-init? Ang unang hakbang sa pag-iwas ay pag-unawa kung ano ang heat stroke, ang mga sanhi nito, mga sintomas, at potensyal na panganib. Ang heat stroke, o kilala rin bilang sunstroke, ay isang malubhang uri ng pinsala sa init na nangyayari kapag ang iyong katawan ay sobrang uminit, karaniwang sanhi ng matagal na pakikipag-ugnayan sa mataas na temperatura, na kadalasang sinasamahan ng dehydration. Ang kondisyong ito ang pinakamalubhang uri ng mga sakit na may kaugnayan sa init at maaaring mangyari kung ang temperatura ng iyong katawan ay tumaas sa 104 na degree Fahrenheit o higit pa. Ang mga sanhi ng heat stroke ay maaaring mula sa mahigpit na aktibidad sa init hanggang sa simpleng pagkakaroon sa mainit na kapaligiran sa mahabang panahon. Ang isa sa mga pangunahing salarin sa mapanganib na laro na ito ay ang dehydration, na nagpapababa sa kakayahan ng iyong katawan na magpawis at magpanatili ng normal na temperatura. Ngayon mahalaga na makilala ang mga sintomas ng heat stroke, na maaaring mabilis na lumala. Ang mga senyales na ito ay maaaring maglaman ng matinding sakit ng ulo, pagkahilo, kakulangan sa pagpapawis kahit mainit, pula, mainit, at tuyong balat, pagkahina o pamumulikat ng kalamnan, pananakit ng tiyan at pagsusuka, mabilis na tibok ng puso, at kahit na pagkawala ng malay sa mga matinding kaso. Ang mga potensyal na panganib ng heat stroke ay mahalaga. Maaari itong makasira sa maraming bahagi ng katawan, kabilang ang utak, puso, bato, at mga kalamnan. Kung hindi ito agad na ginamo, ang heat stroke ay maaaring magdulot ng malubhang mga komplikasyon o maging kamatayan. Kaya bakit mahalaga ang pag-unawa sa heat stroke? Dahil, gaya ng kanilang sinasabi, ang kaalaman ay kapangyarihan. Sa kasong ito, ito ang kapangyarihan upang protektahan ang iyong sarili at ang iyong mga mahal sa buhay mula sa isang posibleng nakamamatay na kondisyon. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng kaalaman kung kailan maghanap ng lilim, uminom ng tubig, o simpleng magpahinga mula sa init. Ang heat stroke ay isa sa mga kondisyon na kadalasang atin namamaliitan hanggang sa huli, ngunit sa pamamagitan ng pagiging maalam sa kung ano ito, ang mga sanhi at sintomas nito, maaari tayong maging aktibo sa pag-iwas dito at pagtiyak sa ating kalusugan sa panahon ng mainit na buwan. Ngayon na naintindihan na natin kung ano ang heat stroke, tuklasin natin kung paano natin ito maiiwasan. Ang tubig, ang pinakamahalagang mapagkukunan ng katawan natin, ay ang unang hakbang sa pag-iwas sa heat stroke. Hindi lang ito tungkol sa pagpapawi ng uhaw, kundi tungkol din ito sa pagpapanatili ng delikadong balanse ng katawan natin.
Tuklasin natin ng mas malalim kung bakit ang tubig ay napakahalaga. Ang katawan natin ay mga 60% tubig at umaasa ang bawat selula dito. Tumutulong ito sa pagpapalubog ng mga kasukasuan, nagtatanggol sa ating mahahalagang organo, at nagre-regulate sa temperatura ng katawan. Kapag tayo ay naipit sa init, ang katawan natin ay natural na nagpapawis upang magpalamig, na epektibong gumagamit ng tubig bilang personal na air conditioner. Ngunit kung hindi natin papalitan ang nawalang tubig, hindi nangyayari ng maayos ng ating katawan ang pagpalamig, nagdaragdag sa panganib ng heat stroke. Kaya gaano karaming tubig ang dapat mong inumin? Ito ay nag-iiba mula sa tao hanggang sa tao depende sa mga factors tulad ng edad, timbang, at antas ng aktibidad. Ang isang pangkalahatang patnubay, gayunpaman, ay ang mag-ambag ng 8-8 onsang baso bawat araw, madalas tinatawag na 8 sa pamamagitan ng 8 na tuntunin. Ngunit tandaan, kapag tumaas ang temperatura o kung ikaw ay nag-eehersisyo, kailangan mo ng higit pa upang pambawi sa dagdag na nawawalang tubig sa pamamagitan ng pawis. Mahalaga rin na tandaan na ang pagiging hydrated ay hindi lang tungkol sa pag-inom kapag nauuhaw ka. Sa katunayan, sa sandaling nararamdaman mo na nauuhaw ka na, maaaring medyo dehydrated ka na. Sa halip, tangkaing uminom ng tubig ng dahan-dahan sa buong araw, kahit hindi mo nararamdaman ang pagkauhaw. At paano naman ang ibang mga inumin? Ang mga inumin tulad ng sports drinks ay makakatulong upang mapalitan ang mga electrolyte na nawala sa pamamagitan ng pawis. Walang talagang tatalo sa mabuting lumang H2O. Ang mga inumin na may mataas na nilalaman ng asukal o alkohol ay maaaring mas mag-dehydrate sa iyo, kaya't mas mabuti na limitahan ang mga ito, lalo na sa mainit na panahon. Bilang buod, ang pagiging hydrated ay hindi lang tungkol sa pag-inom ng tubig. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa mga pangangailangan ng iyong katawan at pag-aayos ng iyong pagtanggap batay dito. Ito ay tungkol sa pagkilala sa mga senyales ng dehydration bago maging malubha. At pinakamahalaga, ito ay tungkol sa pagiging ang tubig bilang iyong pangunahing inumin, lalo na sa mga mainit na buwan ng tag-init. Tandaan, ang tubig ay iyong pinakamatalik na kaibigan sa mga mainit na buwan ng tag-init. Kapag umuunlad ang temperatura, ganoon din ang dapat mong atensyon sa kung ano ang suot mo. Ang mga damit na iyong pinipili ay maaaring maglaro ng isang malaking papel sa kung paano magtugon ang iyong katawan sa init. Pumili ng mga madilaw, maluwag na damit. Bakit? Dahil ang mga ito ay nagbibigay daan sa mas mabuting daloy ng hangin, na maaaring makatulong sa pagbabawas ng pawis, ang likas na sistema ng pagpapalamig ng katawan mo. Kapag tungkol sa tela, ang mga natural na fibers tulad ng cotton, linen, o bamboo ang hari. Sila ay nagpapahinga, absorbente, at nagpapalamig sa pamamagitan ng pagbabaon ng kahalumigmigan mula sa iyong balat.
Tandaan, mas tumitimbang sa mas maraming init ang mga mas mababang kulay, kaya't piliin ang mas maliwanag na mga kulay upang mag-reflection sa mga sinag ng araw sa halip. Huwag kalimutan ang iyong balat. Ito ang pinakamalaking organo ng iyong katawan at kailangan nito ng proteksyon mula sa mapanganib na UV rays. Ang isang malapad na sombrero ay maaaring magpatungkol sa iyong mukha, leeg at balikat. Ang sunscreen ay hindi lamang para sa beach. Ito ay dapat maging isang araw-araw na gawi, lalo na sa mainit na panahon. Ang tamang pagbihis ay maaaring malaking tulong upang maiwasan ang heat stroke. Minsan, ang pinakamabisang paraan upang maiwasan ang heat stroke ay manatili sa loob. Karaniwan na ang pakiramdam ng pagnanasa na samantalahin ang mga araw na maliwanag, ngunit mahalaga na kilalanin kung kailan ang araw ay nasa pinakamasidhi nito. Karaniwan ito sa pagitan ng 10 ng umaga at 4 ng hapon. Sa mga oras na ito, ang init ay maaaring nakakapagod at maaaring mapanganib. Ang manatili sa loob ay hindi nangangahulugang hindi mo na ma-enjoy ang araw. Ito ay simpleng ng matalinong pag-aalaga sa iyong kalusugan, maaari ka pa ring mag-enjoy sa liwanag na pumapasok sa iyong mga bintana, marahil kasama ang isang magandang aklat o iyong paboritong hobby upang makasama ka. Ang air conditioning at mga electric fan ay naglalaro ng mahalagang papel sa mga pangyayaring ito. Tumutulong silang regulahin ang temperatura ng iyong katawan, pinapanatili itong hindi tumataas sa mapanganib na mga antas. Kung wala ka nito, kahit na pagstay sa isang malandas na bahagi ng iyong tahanan ay maaaring mag-ambag. Kapag umabot ang init sa kanyang pinakamataas, tandaan na okay lang na magpahinga at manatili sa loob. Katulad ng iyong sasakyan, kailangan din ng iyong katawan ng panahon upang magpalamig. Sa parehong paraan na hindi mo isusugal ang isang nag-o-overheat na makina, hindi mo rin dapat pilitin ang iyong katawan sa labas ng mga limitasyon nito, lalo na sa sobrang init. Isipin mo na ikaw ay nasa labas para tumakbo sa mainit na araw ng tag-init. Ang iyong puso ay kumakalampag, ang pawis ay dumadaloy sa iyong mukha, at ang mga sinag ng araw ay walang humpay na tumitira sa iyo. Ito ay isang sitwasyon kung saan ang iyong katawan ay nagtatrabaho ng husto, nagpoproduce ng maraming init, at kailangan mong kumilos tulad ng iyong sariling personal na pit crew. Ang pagkuha ng mga regular na pahinga kapag nasa labas ay hindi isang tanda ng kahinaan. Sa katunayan, ito ay isang matalinong estratehiya. Sa pamamagitan ng pagbibigay sa iyong katawan ng pagkakataon na magpahinga, pinipigilan mo ito mula sa pagkakaroon ng sobrang init. Hanapin ang isang lugar sa lilim sa ilalim ng puno o sa isang awning, umupo, at hayaan ang iyong katawan na magpalamig. Tandaan, ang iyong kalusugan ay mas mahalaga kaysa sa anumang workout o aktibidad.
Ngunit paano kung ikaw ay nararamdaman ng mainit at inis? Paano ka magpapalamig ng mabilis? Isa sa epektibong paraan ay gamitin ang mga basang tuwalya. Basahin ang isang tuwalya, pigain ito, at ilagay ito sa iyong leeg o noo. Ang ebaporasyon ng tubig mula sa tuwalya ay umaalis ng init mula sa iyong katawan, nakakatulong upang ibaba ang temperatura ng iyong katawan. Gumagana ito sa parehong paraan na ang pagpapawis ay nagpapalamig sa iyong katawan, ngunit may dagdag na bentahe ng hindi ka pagde-dehydrate. Ang isa pang opsyon ay ang pagkuha ng malamig na shower. Kung ikaw ay malapit sa bahay o may access sa isang shower sa iyong gym o lugar ng trabaho, ito ay maaaring mabilis at epektibong paraan upang magpalamig. Ang malamig na tubig ay makakatulong upang ibaba ang temperatura ng iyong katawan at pati na rin hugasan ng anumang pawis na nagpaparamdam sa iyo, nagpapakiramdam na sariwa at nagpapalakas. Ngayon tandaan na ang mga ito ay hindi lamang isang beses na solusyon. Ang susi sa pag-iwas sa heatstroke ay konsistensya sa pagkuha ng regular na pahinga at pagpapalamig sa iyong katawan. Kaya sa susunod na paglabas mo sa init, tandaan na mag-ingat. Hindi ang iyong katawan ay isang makina. Kailangan nito ng panahon upang magpahinga at magpalamig. Ang regular na mga pahinga ay mahalaga sa pag-iwas sa heat stroke. Kaya bigyan mo ang iyong sarili ng pahintulot na magpahinga, magpahinga, at magpalamig kapag ang init ay nasa iyo. Pagkatapos ng lahat, ang iyong kalusugan ay ang dapat. Ang pag-iwas sa heat stroke ay isang bagay na nauugnay sa pag-unawa sa iyong katawan at pagtanggap ng tamang mga hakbang. Habang papalapit na tayo sa wakas ng ating pag-uusap, maglaan tayo ng sandali upang balikan ang mga mahahalagang hakbang sa pag-iwas sa heat stroke. Mahalaga na tandaan ang mga hakbang na ito, hindi lamang para sa atin, kundi pati na rin upang maedukasyon ng iba sa paligid natin tungkol sa kondisyon na ito na maaaring maiwasan, ngunit maaaring maging nakamamatay. Una, ang pagpapahydrate ay mahalaga. Kailangan ng katawan natin ng tubig upang gumana ng tama, at kapag nasasalantay sa labis na init, ang katawan natin ay nawawala ng tubig ng mas mabilis kaysa karaniwan. Ang pagpapanatili ng hydration ay hindi lang tungkol sa pag-inom ng tubig kapag nauuhaw ka. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng isang konsistenteng intake sa buong araw, lalo na sa mga panahon ng mataas na temperatura. Pangalawa, magbihis ayon sa panahon. Ang mga damit na may mababang kulay, maluwag na bihis ay ang iyong pinakamainam kapag ang araw ay pumapasan. Ang mga mababang kulay ay nagre-reflect sa mga sinag ng araw, habang ang maluwag na damit ay pinapayagan ng katawan mo na magpalamig ng mas epektibo. At huwag kalimutan ang iyong sombrero at salamin na pangproteksyon sa iyong mukha at mata. Pangatlo, alamin kung kailan manatili sa loob. Ito ay hindi tungkol sa pagtatago mula sa araw ng lubusan, ngunit sa pagiging maalalahanin sa mga oras kung kailan ito ay nasa pinakamataas.
Karaniwan, ito ay nasa pagitan ng 10 ng umaga at 4 ng hapon. Kung maaari, subukan na manatili sa loob sa mga oras na ito, o kahit humanap ng lilim kung kinakailangan mong maglabas. Huli, maglaan ng mga regular na pahinga. Kung ikaw ay kasangkot sa pisikal na aktibidad, siguraduhin na magpahinga ka ng madalas upang magpahinga at magpalamig ng iyong katawan. Ang sobrang pagod sa init ay maaaring mabilis na magdulot ng heat stroke, kaya makinig sa iyong katawan kapag ito ay nagsasabing kailangan nito ng pahinga. Tandaan, ang heat stroke ay isang seryosong kondisyon, ngunit ito ay ganap na maiiwasan. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa iyong katawan at pagkuha ng mga simpleng hakbang na ito, maaari mong tamasahin ang mga buwan ng tag-init ng walang alalahanin. Itanim sa iyong isipan ang mga tips na ito, ibahagi sila sa iyong mga mahal sa buhay, at sama-sama tayong gawin ang tag-init na mas ligtas para sa lahat. Mag-ingat, manatiling hydrated, at tamasahin ang iyong tag-init ng walang takot sa heat stroke.